Idol, ano, kumusta? Anong oras kayo dumating dito?
Mga ano, madaling araw kasi tayo ng ano, hindi ko napansin anong oras eh.
Ah, so, ka- ngayon ka lang ba nakapunta rito?
Ngayon na.
Ang layo pala dito narating mo. Galing ka pa ng Paranaque.
Ayan.
Buti mo ako tanong eh,
Ha?
Hmm.
kung ano oras ako dumating dito.
Oh, saan oras ka dumating?
Yung kanya madaling araw, yung aking mabilis na araw.
Oo. <laughs> Mabilis.
Nagmadaling araw.
Oh, sa- nagmadali yung araw mo eh. Oh. Ah, daming tao dito sa ano, sa may Calamba. Ito yung Calamba part ng ano, papuntang Silang na to.
Silang Cavite?
Oo, kabila nito kan ano, Turbina na dito kabila.
Ah,
Daming tao. Lawak pala sa subdivision tong looban nito kaya ang mga tao, mga trabahante dito muna sa labas kaya alas siyete trenta ang pasok.
ano ito eh. Ah,
Kaya nakaabang lang sila dito sa labas. Kanina kanina madaling araw pa kami dumating dito.
may dalang jukebox na pagkain.
Walang katao-tao, kami lang ngayon, ang dami ng tao. Para na palengke.
Madaming magtatrabaho.
Uh.
Ayan. Ayan.
Ang dami talagang tao. Naka, naghihintay kasi alas, alas siyete ang pasok. Alas siyete trenta ang pasok. Okay.
Ayun, oh.
May umpisa nang pumasok kasi papapasok ko na yan mamaya may konti kasi alas siyete beinte na. Ayun, papasok na sila. Ayun, simula na pumasok yung mga trabante sa looban. Nakapila na sa may gate. Nakapila na sa may gate yung mga papasok. Mukhang malapit na tayo papapasukin, sir ah.
Malayo pa, mga dyan na po yung magre-receive sa atin.
<laughs> Uh, alas siyete trenta daw, pwede na eh. Alas, wala pa ba alas siyete trenta? Ayun, nagsimula na pumasok ang mga sasakyan. Sa Idol Gary, naiinip na, gusto na pumasok. Huwag kang mag-alala, papasukin ka ngayon. Papapasukin ka ngayon, huwag kang mag-alala. <laughs> I D, I D. Magamit na naman natin yung I D natin dito nung hindi pa tayo retire. Nagre-retire na kasi ako eh. Pero magamit pa rin itong I D ko din ngayon. Yung I D ko sa ano? Sa A L S. <laughs>
Hindi na nga makalakad yung gwardiya nun. Laki kasi ng tiyan eh.
Ah, nakapila pala. Ayan, pila oh. Nakapila yung papasok din sa gilid. Ayan, papasok na. Mag-abot kasi yan sila na I D.
No I D, no entry.
Oh.
Parang eskwelahan lang yan, no?
Ayan, ha haba na ng pila oh.
Parang eskwelahan lang.
Siguro pagkatapos na nila pagpasok niyan, pati mga sasakyan niya, nakapila yan.
Batch by batch na yun. <laughs>
Oh. Pipila na yung mga sasakyan.
Ah, abat ko konti yung batch na yun ah.
Ayan mga idol, pati para yung mga sasakyan na pumapasok, pag may laman na may, may sakay na mga tao ay pinapababa para pumila dito. Ito, pipila sila dito para maglalagbok siguro doon sa gate. Ayan, ayan mahaba pila na yan. Oh. Ayan, tapasok yan sila doon. Ayan, magbibigay ng I D, maglalagbok. So kami ngayon, kasi magde-deliver kami doon sa loob, siguro mag-ano lang kami, magbibigay lang kami ng I D, tapos baka sila na mag-ano niyan, maglagbook. So bibili muna kami ng pagkain sa labas mga idol kasi wala mabilhan doon sa loob, walang tindahan. So, baka mamaya pa kami matapos doon, at least mayroon na kami makain. Yun, nandito tayo sa Nuvali mga idol. Ayan, oh, dito kami nagde-deliver sa Nuvali na to. Malawak pala tong Nuvali na to. Sako pala to ng Calamba. Kaya kanina pagtawid natin sa expressway, bago tumawid may nakalagay doon Calamba, di ba? Silang Calamba. Diretso yung araw. Yan, pili tayo ng ulam dito. Pag magkano dito?
sixty po, sir, lahat ng ulam.
sixty lahat na.
fifty,
Oo.
iba-iba.
Nakabili na kami ng pagkain, no? Buti na lang may nabilhang pagkain dito sa medyo malapit. May pagkain na kami nabili ito. Pwede na to. Kahit abutin ng tanghali. Meron na kami panlaban. Yun mga idol, sa wakas nakapasok na kami. Pero bumili pa kami pagkain sa labas kasi wala pala makainan dito sa loob. Walang nagtitinda pagkain. Kaya papunta na kami ngayon doon sa pagdi-deliver namin ng area niya, sa bahay niya.
Ay, kung mo lumabas eh.
So mga idol, dito na tayo sa pagde-deliver natin. Ay, nakapark na kami. So dito kami magde-deliver, oh. Yan. Yan, doon kami dadaan sa kabilang gate kasi may mahaba kami bababa. Sir, saan punta? Dito sa kabila? Ah, sa kabila. Sige, sige, sa kabila. <laughs> Ito namin ibababa ito, mahaba na to. Ayan. Uy! Nandiyan ka pala sa taas. Mag-ingat ka dyan, mahulog ka dyan, ha? Kapit ka dyan. <laughs> Ay, pa sigari kakaantay, oh. Wala daw siya binubuhat. Ayan. Pabila, nabilang mo na ba, boss? Pabilang na lang, fifteen piraso yan. Ayan. Nababa na namin. Ito po yung binaba namin, oh. Yan. So yun mga idol, bali tapos na kami nagbaba. Kaya ang gagawin namin ngayon bago kami babalik na bodega, kain muna kami, nagutom na kami. May nabili naman kami pagkain doon sa labasan, kaya kain na kami dito. Idol, kain muna tayo.
Sige, hindi ako makalunok eh.
<laughs> Oh, mag-ano ka muna sa mga kaibigan natin yan, kain.
Kain po.
Oh, ayan. Kain na na, kain na na. Kain na na tayo mga idol. Adobong sitaw at saka Bicol Express yung ulam namin.
Hindi natin yung dalawa, yung pangalawa.
Ha?
Mas magaan yung isa eh, no? Yung maliit.
Ano?
Yung pangalawa, yung kahit yung hinig ko. Yung bigat ng kahit yung.
Na, dalawa lang din kami ni dalawa lang kami ni Master nagbuhat din, no?
Grabe, no? Hirap. Hirap nga ano eh.
Sarap na sitaw.
Hmm, sarap. Kasi ito, meron din sitaw, oh. Yun din yung nilagay niya kahapon.
Ano?
<laughs> Ito yung nilagay niya kahapon. May sitaw din yun.
Mm.
Mahal din na sitaw, ano? No?
Kulinta.
forty na, no?
Hanggang sa sinta.
Grabe nung bumili ako doon sa, sa atin. Doon sa palengke natin.
Mm.
Yan, tingnan nyo nga sabi hanggang eighty. Hmm.
Pares pala yan. Ma, ma Kain tayo sa inyo lahat dyan mga idol.
Tabi-tabi na. <laughs>
Tubig mo yan?
Hmm. Buti mo na ano ah.
Hmm, tapos na. Ano kaya ipupunas natin dito?
Ito na. Ito.
So yun mga idol.
Mga idol.
Tapos na kami nagbabat, nakakain na rin. So ang gagawin namin ngayon ay pabalik na tayo ng bodega.
Goods na mga idol.
So hanggang dito na yung video natin. Maraming salamat po mga idol sa mga nanonood sa video natin. Sa araw-araw na nanonood mga kaibigan natin dyan lahat. O, nasaan man kayo ngayon, ingat kayo palagi. Mga hindi pa nakasubscribe dyan, sana mag-subscribe na po kayo para maging updated po kayo sa mga video na gagawin ko pa.
Titig kayo sa aking mga ano.
O. Maraming salamat mga idol. See you next video mga idol. Ingat kayo palagi.
God bless.